Magandang magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't pandasal. Marahil nagkaroon ng Santa Cruzan sa iyong bayan. Alam niyo ba, naranasan ko po maging Constantino ng Reyna Elena. Siyempre, kapatid ko po ang Reyna Elena. Kaya ako ang kanyang konsorte. May tanong po ako, pawang pabonggahan ba ng damit ang Santa Cruzan? Isang malaking palabas ba lamang ito? Isang pagpaparangal sa paghahanap ng tunay na krus ni Reyna Elena ang Santa Cruzan. Si Reyna Elena po ang ina ni Emperador Constantino ng Kaharian ng Roma. Ginawa niyang pambansang relihiyon ang Kristyanismo. Kaya lalo itong lumaganap noong unang mga panahon. Pinaparangalan din ang mga bayaning babae ng pananampalataya, ang Santa Cruzan. Makikita ang mga bidang babae sa Lumang Tipan, si Reyna Esther, Reyna Saba o Sheba, at si Infanta Judith. Kasama din ito si Veronica, Maria Magdalena, Maria Jacobe, at Maria Salome. Sa kahuli-hulihan, makikita ang iba't ibang Reyna Elena. Minsan, meron pang emperatris. Ngunit hindi laging nakikita sa mga nagagandahang sagala si San Macario, ang obispong sumama kay Reyna Elena sa Jerusalem. Kung tutuusin po, ang Santa Cruzan ay isang paalala sa atin na maraming babae ang tumulong palaguin ang pananampalataya. Kaya ipagdasal po natin ang mga babaeng bayani sa ating buhay espiritual. Kasama dito ang ating mga nanay na unang nagturo sa ating magdasal sa Panginoon. Magandang umaga po.